Kamusta mga kaibigan? Muli nagbabalik si Kaibigang Oso. Tara, samahan niyo ko ngayong araw dahil ito yung araw ng pinakahihintay ko. Dahil today ay malalaman ko na kung ano ang gender ng baby ko. Pero bago ang lahat, samahan niyo muna ako sa aking store. Dahil today magre-receive tayo ng mga stocks. Madalas ako mismo yung nagpipick up ng mga order namin sa mismong commissary. Pero at this time, nagpag-grab muna ako dahil hindi talaga kaya ng oras. At buti na lang din maaga dumating ang isa kong stock. Kaya medyo mapapabilis ang pag-unload ng mga stock sa sasakyan. Pati si Kuya Driver tumulong na din para mapabilis daw dahil nababasa na kami ng ambon. At pagkatapos namin ibaba ang mga stocks ay oras na para mag-inventory at mag-check kung tama ba sa order ni Mama yung mga dumating. Si Mama kasi ang nag-o-order ng mga stock namin sa mismong main office. At habang nag-i-inventory yung mga staff ko, ako muna ang magsasaing para kahit papano makatulong tayo ng konti sa kanila. Basic lang naman din to kaya kayang-kaya. Kaya nagsalin na ako ng bigas sa rice cooker. fifteen takal yan dun sa scooper na hawak ko. At pagkatapos ay uhugasan ko ng tatlong beses para sure na malinis yung bigas bago natin isaing. At matanong ko lang sa inyo mga kaibigan, ganito rin ba kayo pag nagsasaing kayo? Sinusukat nyo yung bigas tsaka tubig doon sa gitna ng daliri nyo? Ito kasi nakikita ko sa mga matatanda sa tuwing nagsasaing sila. Sinalang ko na rin yung bigas at nilagyan ko ng Java powder. Hinalo-halo ko na rin at aantayin ko na lamang tong maluto. After sa pagsasaing ay gayatin na din natin tong mga gulay na kailangan nila dahil medyo busy sila sa paghahati ng mga stock. Yun kasing kalahati ng stock na in-order ni Mama ay dadaling ko dun sa first branch ko dito sa may General Malvar Extension. Sa mga hindi pala nakakaalam, tapat lang po ng Barangay one forty-two, Bagong Baryo, Caloocan yung first branch ko dito sa may Bagong Baryo. At eto namang second branch ko ay dito po sa may General Tinio, Corner Adelpa, Bagong Baryo, Caloocan City din po siya. At sa mga oras na to ay kinakamada na namin yung mga stock na dadalhin para sa aking first branch. Guys, samahan nyo ako. Pupunta tayo sa ating first branch dito sa may General Malvar Extension. Maghahatid tayo ng mga to. Yan, hatid natin yan. Let's go! Hindi na ako nagsuot ng helmet dahil may kalapitan lang naman yung paghahatidan natin. Halos wala pa kasing dalawang kilometro, nandun na tayo sa ating first branch. Sandali lang din tayo dito sa ating first branch. E aabot lang talaga natin yung mga stock dahil nag-aantay na si mama sa bahay para magpasama na magpa-check up. Sa puntong ito, excited ako at alam kong excited din si mama dahil malalaman na namin yung gender ng baby namin. Matagal din kasi namin inantay na magkaroon kami ng second baby dahil yung first baby namin na si Maria Estela ay five years old na ngayon.
Matamin.
Fast forward muna tayo ng kaunti.
Fast
Nakarating na kami ni mama dito sa private clinic na panganganakan niya. Maya-maya ay tinawag siya ng doktor niya para sa ultrasound.
Wala.
Wala pang ilang minuto ay lumabas siya kasi si baby ayaw daw magpakita. Nakatalikod daw sabi ng doktor. Kaya pinapainom siya ng chocolate drink para daw gumalaw-galaw si baby.
Bigyan mo daw ng chocolate drink kasi si baby naka, nakadapa. Ayaw magpa, ayaw magpakita.
Chocolate drink? Soya milk. Ganun? Baby naman. Ada pa. Ano, may gender na?
Hindi pa nga makita Kasi nakadapa.
Kaya pumunta agad ako sa pinakamalapit na grocery store para sundin yung sabi ng doktor niya. After na mainom ni mama yung chocolate drink ni baby, bumalik na siya sa doktor niya kasi feeling niya gumagalaw-galaw na raw si baby. At pagkatapos ng second trial, nagpakita na si baby at lumabas yung asawa ko na nakangiti. At sinabi niya sa akin na kompleto daw ang lahat kay baby at healthy daw. Doon pa lang, sobrang thankful na ako. At sunod niya sinabi na baby girl daw yung baby namin. Sobrang saya ko, lalo na dalawa na silang Maria sa buhay ko. Magkakaroon na ng kalaro ang Estela ko. Ngayong may bagong dadating sa buhay namin mag-asawa, mas gagalingan pa lalo namin. Masisipagan ko pa para sa kanila at para sa magiging anak pa namin. Sila ang tunay na inspirasyon ko sa buhay. Sila din ang dahilan kung bakit ako nangangarap ng mataas. Sila din ang dahilan kung bakit wala akong pakialam sa salitang pagod na yan. Kapag mataas ang pangarap natin para sa ating pamilya, gagawin natin lahat para umasenso sa buhay. At kung umabot ka sa punto ng video kong ito, kaibigan, makinig ka sa sarili mo. Lalo na kung kilala mo at alam mo kung nasa ang parte ka na ng bilang ikaw. Magpatuloy ka lang hanggang marating mo yung mga pangarap mo. Hindi lang para sa'yo, kundi para sa pamilya mo. Ako nga pala si Kaibigang Oso, pamilyado, empleyado, at higit sa lahat, negosyante. Kita-kits tayo sa susunod na video. Bye-bye!